Hello guys, morning. <clears throat> Dahil matay. Dahil namatay manok natin guys. Yun. Sa sobrang busy, ganyan po araw-araw yung naubos nating manok. <clears throat> Naubos yung manok natin. So ito na lang guys yung gagawin ko rito. Busy talaga ako guys. At hindi lang din nasikaso itong manuka natin dito, munting manuka natin. Ibebenta ko na lang ito guys ng twelve K lahat. twelve K na lang ito lahat guys. Yan. Yan. So busy busy na rin ako. Baka maubos lang din to kapag hindi nabenta. Yan po, kasama po mga sisiw. Yan. Tapos itong sa labas. Yan ang manok na yan. Dito. Yan. Brahma. Yan po lahat ng manok. Yan. Magkalo po yan ng Heritage, I M C Money. Cross ng Elikba. Yan. Ito pa mga sisiw rito banda. Yan. Tapos itong Brahma. Brahma natin. Yan. Brahma natin. Tapos itong cross natin na Ulikba, cross sa I M C Money. Ng mga manok, ng mga black meat natin. Yan po. I-out ko na ito lahat-lahat guys. Yan, may mga itlog din yan. Nangiitlog din yan. May mga itlog din yan. At naglilimlim din po. Yan. Pero yung ginagawa ko dyan, tinatanggal ko yan. Nilagay ko sa incubator. Pour out na po ito lahat. Kasi sobrang busy din ako. Baka maubos lang ito kapag napabayaan din. Okay. Tapos dito. Dito banda. Mayroon tayong Blue Eager. Manok. Yan. Tapos itong Heritage na black na B P R at saka Light Sussex. Ito mga Blue Eager din. Yan. Mamahalin yan guys na klase. Yung D-old niya na umabot ng three hundred fifty. Yung D-old niya na sisiw. Tapos ito rin. Yan.
So i-out ko na lang ito guys na mas mura. Kasi napababayaan na ito dito. Walang nag-aalaga masyado. Dahil kapag hindi ko ito i-out lahat, baka abutin po tayo ng ganito talagang kadami ulit ng patay. Yan. Yan mga black meat natin, oh. Yan. Blue Eagle, cross black meat, cross ng black astrolop. Yan, lahat-lahat. Pati yung mga sisiw rito guys. Ito. Mga sisiw. Yan. Day old tsaka week old.
Sugod sako tingog so ni kwan.
Yan. So, pour out na ito lahat. Busy na din ako. Di ko ito guys na kaya pa ang kano alagaan. Okay? So, mga interesado, yan. P M lang po. Okay?